Lamig ng ano ko. Wala, ikaw dapat makita. Ay.
Hilutin natin si Mama.
Walang ano, walang sa ha, makita mo yung haplas?
Ah.
Ano yan?
Haplas ni Mayan.
Aray ko mo.
Pahilot siya gyud pero may electric fan.
Mga kapagsiw, sakit likod eh.
Tapos mama na tapaw na. Tawa-tawa mga gulong.
Hilot ako. Parang kahit papaano, mabawasan yung sakit ng likod.
Mami.
Over fatigue na to mga kapaksiw.
Dili ikaw, dili mami.
All around kasi ang hirap ng caregiver na.
Papa.
Hmm. Mga kapaksiw, naririnig niyo ba? Sumasabay siya kapaksiw.
Mga kapaksiw, caregiver na kapitalista pa. Tapos yaya, kusinera, tindera, labandera at hmm, tumutunog mga kapaksiw.
Ibig sabihin, may lamig siya.
Mm, may lamig pala ako mga kapaksiw.
Aray!
Aray ko.
Ano na, ang dami
Long! Sakit ako likod eh.
Ayan na, mayroon na naman sumingit na isang ano, asungot.
Long!
Agoy, ginoo.
Sakit ako likod, Lolo.
Mayroon mga lamig, no?
Mm, pag tumutunog lang may lamig.
Alam niyo mga kapaksiw, yung aking uh, masahista galing pa po ito ng Korea. Galing ng Korea.
Korea. Ano yan sa'yo? Ano sa akin? Ano sa'yo?
Galing ng Korea to mga kapaksiw. Yan.
Korea third floor.
My God. Oh.
Ate, saan ate mo? Eh, Ate!
Ah. Parang may makati dyan banda sa ano na, baka may buhok.
Ang dami mo. Ang dami mong lamig mo.
Hmm. May makati dyan ako. Diyan, diyan banda.
Ilagay ko lang.
Parang may buhok na tumit. Ito.
Mm.
Siya lagay cellphone.
Wala man gyud.
Tignan mo rito ito banda. Baka mayroon ano.
Wala.
Oh.
Wala man.
Yan, yan. Yan, yan, yan. Yan, yan, nak. <laughs> Napunta sa kamot.
Hilot.
Okay na. Okay. Sige, pahilot pa ako.
Hilot kamot.
Ate. Siyan. Siyan ate.
Agoy.
Eh. Ate, kat-kat.
Ito.
No, si ate cellphone na.
Ayun mga kapaksiw, PM lang po kayo sa account ko kung gusto niyo magmapamasahe. Ito si Mary Ann Kalinisan, masahista po ito.
Baka maliwala. <laughs> Baka maliwala yun sila ma.
Okay lang. Bakit? Huwag kang mamasahe. Ayan oh, sakit nga likod ko eh. Ang galing mo nga magmasahe eh, oh. Ayan mga kapaksiw, oh, tumutunog yung likod ko.
Galing. Galing ko magmasahe guys. Bukas di na makabangon si mama.
Grabe mga kapaksiw, ayan na oh.
Lalong sumakit yung katawan.
Grabe.
Nalaki cellphone lang mo.
Mm.
Lang. Lang.
Hindi ko maupuan si mama guys. Baka mayupi.
Hello mga kapaksiw, good evening sa inyong lahat. Kung sino yung gusto magpapahilot dyan, dito lang, PM lang kay Bebeth Gabasa. Anytime, anywhere, any days if you want. Mary Ann Kalinisan.
Bye bye.
Naka-over ba? Kamera natin. Patay na.
Ilang minutes na yan? 4 minutes.
Ah, 4 minutes pa lang. Oh my God. Sumasakit.
Ang dami niyan lamig-lamig sa katawan guys.
Ay mga kapaksiw, marami din akong lamig. Pero mo, alam na alam na masahista ako. Saan ka makuha masahista, pati lamig alam niya.
Ano mo pag tumutunog.
Oh, ayan. Yun daw tumutunog, yun daw ang lamig. Oo. Oo, di ba?
Wala na.
Aray ko.
Nawala na yung tunog. Ay, meron pa.
Ha?
Nawala na yung tunog. Kanina may tunog dito. Wala na guys.
Hinahanap niya mga kapaksiw yung tunog. Ayan, tumunog ulit. Hmm.
Wala na yung lamig guys. Init na.
Ay, thank you very much.
Init na lang.
Ay, thank you very much. Ay, anak, hinilot ako eh. Sarap. Hmm. Napagod ako. Pati ulo na.
Bye-bye. Bye-bye.
Pati ulo. Ito oh.
Gamitin natin ito ma. Hindi ba ito maanghang?
Hindi yan. Huwag lang sa mata ko.
Hindi, konti lang dito.
Alam niyo mga kapaksiw, ito na yung resulta ng masyadong masipag. Hmm.
Dati mga kapaksiw, naghilot sa akin. Yung mister ko na yumao na. Eh ngayon, yumao na nga. Hindi na siya makahilot. Kaya anak ko na lang maghilot. Ayan. Ang galing niya mga kapaksiw. Inikot-ikot niya yung ulo ko. Oh.
Parang umikot din mundo ni ma'am.
Tawa rin apo ko. Ewan ko sa iyo, apo.
Tawa mami. Lang. Tawa mami.
Parang yung amoy napasok sa aking lalamunan. Ito, be, oh.
Matapang to, Meng.
Ito.
Matapang. Sa dali.
Ito, pigain mo. Ito.
Mm, ito.
Yan. Oh.
Huwag kamay. Di kita iiwan.
Sa paglakbay.
Sa tindahan.
Sunod. Mga pautang at utang, huwag mong pababayaan. Dahil ang Bombay ay manatiling maningil araw-araw.
Guys, boyfriend niya, boyfriend ko na din gyud. Stress niya, stress din ako.
Mami, ilaw.
Ilaw, open na nga ang ilaw.
Ah.
O ilaw.
Anong ilaw?
Ilaw.
Bakit bukas ilaw mo?
Ito ate ate.
Hulaan kita, ma.
Mm, sige.
May bahay ka sa Bulacan. <laughs> May bahay ka din sa Cavite. Tatlo yan, oh. May bahay ka sa Bulacan, sa Cavite, sa 46. Tanong mo nyo, guys, tama ako, guys.
Mm. Pero wala pa akong boyfriend.
Wala kang boyfriend. Love lang. Love!
Si, si Love Love. Oh.
Nero, Diyos ko, love.
Ah, wala. Ayan.
Ano to, ma?
Ito.
Kalyo?
Hmm?
Baka i-ganon mo yun sa mata ko.
Di.
Anghang yan, no? Gusto gusto ko tinaplas sa likod ko kay ang tapang.
Ito nga, eh, sakit. Nawala kaya, oh, konti na lang.
Mami, basahin mo nga po.
Mm. Kasama ka na sa niya.
Unlock at summer day.
Hindi mo yung apo ko, tinakpan na yung kamera ko.
Uy, lumayas ka dyan.
Oo, sabi niya, ano daw yan, basahin daw na niya ng mami niya.
Hindi ko po kasi nabasa.
Nawawala kasi pagkapindot niya man, natatanggal na yung sulat.
Mm.
Kaya hindi niya na mabasa.
Hindi ko kasi alam.
Parang gusto ko kasi mo eh.
Dimension pa siya kanina na teacher niya. Uy.
Ay, ayan na.
Ano naman?
Sa, sabi ng teacher niya, yung re, ano ba, yung,
Ayaw kasi ma, oh. Ay, naka ano, naka-open sa kanya.
yung gradings ba?
Summer day pala, kaya hindi
Yung percent ng written, yung mga ganyan, performance task, summative, quarterly exam.
Hmm, tas,
Hmm.
Nung in-explain niya na yun, sabi niya, alam niyo ba, mga mami, daddy, gusto ko maganda ang sulat.
Hmm.
maganda naman.
Diyos ko, meron ako estudyante dito, di ba, red, ay blue, red, blue. Ang sulat niya, sa umpisa, maliit, red sa blue. Ang letter P niya, kay ayaw niya nang may buntot sa ibaba na red to red, i-blue to blue niya. Diba, S na maliit ma, A, tapos malaking P.
Hmm.
<laughs> Tapos ang letter G niya, galing din sa taas pa ganun.
Hmm. Ano talaga nun?
Tapos meron naman akong estudyante.
His name is
Sabi niya, may, stud- may estudyante din daw siya, ma.
Yung mga kapaksiw, nagkwentuhan na kami.
Classmate nila Katkat. Kung magbura daw, maabot limang page. Punit.
Ayan.
Sabi niya, sige. Alam niyo, dalawang estudyante kong babae ang maganda sumulat. Si Katarina at si Kia. Sabi niya, ma, talaga, talaga pag malaki niya pag yun sa akin.
Malinis kasi siya sumulat.
Sabi nga niya, eh, masama natin si teacher sa birthday ko sa Jollibee. Aba, oh, makita niya estudyante niya, oh, si Mark, si Ate Let, si Ate Casey.
Hmm. Sino ba yun?
Ma'am Rogon.
Ay, ganun.
Teacher.
Dati si Ma'am Tapang daw yun.
Hmm, tapang.
Tapos naging Rogon.
Mabait naman si Ma'am Tapang, pero matapang talaga yun. Yes, mga kapaksiw, thank you very much for watching, mga kapaksiw. Alam niyo, mga kapaksiw, ito lang yung aming ginagawa habang kami napapagod, maghilot-hilot lang. Pero ah, nawawala din yung pagod natin. Tingnan mo nga, medyo alwal na yung pakiramdam ko, mga kapaksiw. Thank you very much, mga kapaksiw. Tatayo na si Ate Beth. Tingnan niyo naman, baluktot. Ah! Ah! Dito lang po ako sa, lo- sa baba ng bahay ko. Hindi na po ako maakyat. Thank you very much for watching. Good evening sa lahat, mga kapaksiw. Bye-bye.